Yun mga Abel. Good afternoon, good afternoon sa inyo lahat mga Peter. Ayan. Ano oras na? one thirty-four na ng tanghali. Ayan. So, yung sa kapitbahay natin, mga naronda yung mga ibon nila. Ang dami, sobra. So, yung nakasabay nga ng ibon natin, ayan mga Abel, makikita nyo. Ayan oh. Dami niyan, oh. Mahigit twenty yan. twenty piraso. So, hindi nga tayo nagpalipad ngayon kasi mamaya kakarga tayo ng uh, P P C P Pogi. So, ang plano nga natin isa, 'di ba, dalawa na kalaban natin. Ngayon, 'di ba dumating sa atin si ano, dumating sa atin si six four one. Mm. So, bago natin pag-usapan yung mga Abel, oh. Ang dami nyo, ang dami lumilipad, oh. <laughs> Ayaw pong magpalipad eh. Mga yan na, mga alas tres na akong papalipad. So, yun mga Abel, kung napapansin nyo, meron akong ginawa dito ng ano, uh, cage. Kasi yung cage na yun, nandun sa side. So, ang gagawin ko sana, bibili sana ako ng cat, cat cage. So, sinukat ko nga dito, sinukat ko, medyo lampas hanggang dito. Lampas na siguro ng isang, ano, ng isang dangkal. So, sabi ko, sobra-sobra. Eh, naisip ko, try ko kayang ilagay muna to dito. Yung nandun natin na breederan. O, so, yun. Nilagay na lang natin. Ngayon, kaya ganyan yung style yan mga Abel. Nilagyan ko rin ng harang dito sa ibabaw. Kasi nga, di ba pagka nagbe-break tayo ng mga hen, tsaka sa mga breeder natin. Kasi ngayon, halos isinalang na natin yung mga ibon natin na mga pang-winter natin. Ayan, oh. Kita nyo, papansin nyo. Ayan. Kay ano, uh, Peter uh, Malapot, kay Johnson President, ito naman si J M. Ayan, oh. Si J M is asawa niya is si ano, si Cooper. Johnson Cooper, yun yung asawa niya ngayon. Mm. Yan. Then dito, ito pa rin si ano, si Koopman at saka si ano, si Jelema. So ito na lang yung walang asawa. Etong si uh, Inbreed Vandenbroek, ayan oh. Yan. Yan na lang yung walang asawa. Tsaka itong si ano, si to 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 tong ibon na to. Yan si Pastel, yan. Yung Pastel na yan at saka ito, sila pagpaparisin kong dalawa. So ito medyo namamahay pa lang, pero this December siguro mamamaris na. Eh hinaharangan ko muna para manabik sa mga ibon. Mm. Then dito, ayan, may second egg na si ano, si Pete, uh, Peter Macelan. Ayan. Yan yung mga ano natin. Ito, wala tong asawa talaga, bata pa to eh. Nasa five to going six months na to. five months old to six months old na to. Hmm. Then ito, ayan oh, malapit na mag-egg. Itong si Arandok, pati yun si Arandok, mangitlog na siguro ngayon. Tapos ito si Peter, ano, si Peter, uh, Miss Peter, sinalang na rin natin. O yun. So balik nga tayo dito mga Abel. Ito kanina, is medyo, ayun nga, di ba napansin nyo, nagluluha yung mga mata. Ayan oh. Kanina, kaninang umaga, talagang luhang-luha yung mga mata niya. Hmm? Kita nyo, daston-dasto pa pala yung ano, yung nalambat sa paa niya mga Abel, kita nyo. Pansinin niyo yung paa niya yun. Ayan oh. Ayun pa yung lambat sa kanya oh. Ayun oh, sugat niya oh. So kanina, ano yan oh, paris na paris na yan. Ah, kanina yan, basang-basa yung mga mata. Hmm? Ayan oh, kita nyo, may bahid pa sa mga mata niya. Ayan. So binigyan nga natin ito. Ito yung sikreto natin, sikretong malupit. <laughs> So, binibigyan natin ng herbiotic, pero sa ganyang katayuan, hindi nakakayanin ng mga herbal. Kasi sinubukan ko na ng hanggang five days, ayaw, ayaw tumalab. Tatalab na konti, tapos mga ilang araw, babalik uli. So yun, binigyan nga natin ito ng antibiotic. Ang ginamit natin is Resbac. Uh, respiratory yun, upper and lower yun. Kaya kagandahan nun, maki-cleansing din yung ibon kasi upper and lower yun. Yan, yan yung binigay natin sa ibon. Kaya medyo nawala yung ano niya. First day pa lang natin, kaninang umaga pa lang natin binigyan, pero okay na okay na yung mga mata. Mm. Pwede natin kargahan mamaya uli. Kasi, ang mangyayari dapat, mga Abel, close muna natin. Nagdadalawang isip na sana ako ikarga kung hindi ko mapapagaling to ngayon. Yan ang ilalaban sana natin sa Patibayan at saka ito. Ito to mga Abel. Ila, ikaarga natin sa P P C P. Pogi. Ayan, ayan. Asan na yun si ano? Ayan, ayan, isa, isa. Ayan, ayan. Si, itong ibon na to. Si Pingas. Ayan, yung Pingas natin na yan. Yan dapat ilalaban natin sa Patibayan. Eh, kaso nga lang, ah, sa magandang pangyayari, biglang dumating to. Ayan. Yung ating si six four one. So, ngayon, ah, hindi na natin to ikaarga sa B B C. Ah, sabi nga nila, ikarga ko daw sa last lap. Baka makaparte pa ng malaki-laki sa mga Patibayan. Or hindi kaya sa ano, sa, ano to? Sa mga battle, sa five hundred, sa one thousand, sa two thousand. Eh sabi ko, tingnan ko muna ang kondisyon ng ibon. Malalaman natin this Friday kung anong magiging ano niya, uh, conditioning ng ibon. So, possible, mapunta to sa ano, uh, mapalaban to sa Pogi. Yan. Didiretso ko yan pagka nagkataon mga Abel. Then, pati to. Mm. Yan. Tapos si ano, si Peter Maselan, yung Maselan natin, yung kapatid nito, tingnan natin kung tatlo may lalaban natin. Pero nagdadalawang isip na ako dito kasi gusto ko na itong ilaban sana sa P U F. Kasi ang young bird natin ng P U F is apat na lang, panlima to. So, plano kong i, ano to, i, Bunutin sa norte. Tapos ilalaban ko na lang sa south para lima yung panlaban natin ng south. Kasi tingin ko magaling tong ibon na to eh. Hindi ko lang nakikita kung anong oras ang uwian nito. Pero mamaya, ikaarga ko uli yan. Titingnan natin kung ano mangyayari sa ibon na yan. Kaarga natin. Kasi bukas, linggo, pwede nating paabangan sa anak natin. Para sa anak ko, para makita natin kung anong oras darating tong ibon na to. Yun ang kailangan natin. Then ito, baka ito, ipa-registered ko na sa Pogi mamaya, si six four one sa Patibayan. At saka sa area Patibayan namin. Yan. Tsaka yun, yung isang yun. Tingnan natin si ano, si Peter Maselan. Mm. So, mabalik nga tayo dito mga kabel. So, doon ko nilalagay yun. Pero pagka ano, mga kabel, ang diskarte ko dito, sa cage natin na to, haharangan ko yan pagka meron ng mga ibon na inilagay tayo dyan. Kaya ako nilagyan sila ng, ah, tawag dito, bee perch, isa, dalawa, tatlo. Kasi para sampahan nila yan. Diyan sila makukondisyon. Diyan makukondisyon yung mga ibon natin na mga barako at saka hen. Ibibilad natin pagka natapos tayong mag-breed kasi wala tayong stock bird dito na ano eh. Yun yung plano ko sana eh. Kung meron man akong manalo tayo ng isang maganda, dagdagan natin isang loop natin dito. Tapos yung isa, hatiin natin. Bale, ang gusto ko mangyari sana dito sa loop natin, isang, isang, isa pang ganito, hen at saka kak. Yan. Bale, separate sila o kaya, uh, ito, dito, uh, pwedeng gawing stock bird na lang to, tapos kukuha ko dito ng isang dalawang papagawa. Basta pagka maganda yung ating ano, parte sa mga karera. Pero ngayon, ito muna ating pagtuunan ng pansin. Kasi ito, pagka nalagyan natin to ng mga hen or cock na mga breeder natin, ayun, like, nag, nag ano, naglalambingan ng sina Peter at saka si ano, si Juana. Hmm. So ngayon, ang plano ko, pag meron na tong cage, ah, may mga ibon na dito, lalagyan ko to ng harang. Pwede naman iharang yun, ayun, oh, yung ating poop tray. Lalagay lang natin dito. Pag nalagay natin poop tray, hindi na makikita yung mga ibon dito sa loob. Mm. Para pagka, in case na galing sa karera yung mga ibon, hindi mahahawa yung mga ibon natin. Kasi mas madali kasi makondisyon ng ibon kapag ka naaarawan sila, tapos nakakapagaspas sila na maganda yan. So, dito, possible dito mailagay natin is mga hen, mga abel. Hen dyan. Kasi pagka ang inilagay mo dyan, mag-aaway-away. Pero sa bagay, nasubukan ko na silang ilagay dati dyan yung kak eh, mga apat ata, apat o limang cage, uh, kak dati, hindi naman nag-away. Sa umpisa lang. Pero pagka nasanay na sila, uh, hindi na sila mag-aaway-away nun. Pati hen, lalo na yung hen. So, ngayon, kaya kung mapapansin nyo, kung bakit ako may screen dito, kasi nga, sobrang luwag. Sobrang luwag ng ating ano dito, uh, pintuan. So ngayon, baka pagbukas kong ganyan, pagbukas ko, bigla silang sumibat dito. Kaya medyo maliit lang. Oh. Ano? Wala pa nga isang dangkal eh, oh. Hmm. Ayan, oh.
Ayan, wala pa isang dangkal. Kaya pagpasok, oh, pagbukas ko ng pinto, hindi sila basta-basta makakasipot, mahaharangan ko agad. Yan. Kasi yung mga ibon natin dito, mga breeder natin dito, uh, halos walang ano, walang nakatistis. Kaya kailangan nakasafe yung ating mga breeder. Hmm. Yan. So tingnan natin kung anong ano, uh, magiging ano nito pagka nalagyan na natin ng mga breeder, tingnan natin kung makukondisyon sila sa init, araw at ulan, ulan at araw. Yan. Tingnan natin kung makukondisyon sila. Yan. Nilagyan ko lang ng ano, mga abel, nilagyan ko lang ng uh, ang tawag dito? Um, tawag dito, yung kulay puti niyan, yung parang Hardiflex yan, Hardiflex. Nilagyan ko lang kasi wala na akong Hardiflex dito eh. Yan kasi pantay eh, kaya ako kinuha na yan. Yan. Yan na lang muna, pansamantagal, ganyan lang. Pero pagka hindi naman umuulan, tatanggalin ko yung Hardiflex tapos hahayaan ko sila mabilad sa araw. Ganyan lang yung diskarte natin dito sa cage natin yan. Kaya dyan natin nilagay. Uh, para mabilis tayo makapagpa, pa, makapagpalugon, makapagkondisyon ng mga hen natin. Yung mga kak, kahit dito na lang mga abel. Or pwede rin ilagay natin muna dito sa ano natin, sa aviary pagka kinakailangan talaga natin silang i-molt yan. Kasi ang mga ibon kasi mabilis mag-molt pagka uh, nag-change sila ng ano, ng patoka, tapos uh, pagpasok eh, pagpasok ng summer, may mga naglulugon na uli. Pero ngayon yung mga ibon ko tapos na maglugon. Yan. So sana makatulong to sa atin tong cage na to. Yan. Mamaya kakarga naman tayo ng ano, ng pogi. Siguro mga tatlo ikakarga natin. Ay, di pala dalawa kasi hindi pa pala pwede si six four one. Pagpapahingahin natin. Next week pa natin kakarga sa pogi. Pero ilalaban na rin natin ngayon sa Patibayan. Alright.